Kumusta? Eto na, pag-usapan natin yung mga material na binigay mo. Meron kasing isang konsepto dito na ah, talagang nakaka-interest, yung kapangyarihan ng pagliliwanag or illumination.
Oo nga.
Hindi lang siya yung ordinaryong ilaw, di ba? Parang enerhiya ito na galing sa ano, pinagsama-samang kaalaman, tapos yung matalinong pagtingin sa sitwasyon, at saka ah, pusong may tunay na malasakit.
Tama.
So ang misyon natin ngayon, himayin natin to. Ano ba talaga to? At bakit daw sabi sa sources mo, e susi ito sa pagbabago?
Tama ka. Ang ganda nga ng paglalahad eh. Kasi pinapakita na itong pagliliwanag, parang ah, tanglaw talaga yan sa madidilim na sitwasyon.
Ah.
Hindi lang nagbibigay linaw sa isip, pero parang nag-uudyok din ng, alam mo yun, pag-asa at pagkilos. Titingnan natin kung paano itong um, pinaghalong espiritual na karunungan at yung mga praktikal na hakbang eh nakakalikha ng tunay na epekto. Lalo na ngayon, di ba, parang ang daming hamon.
Sige, sige. Simulan natin sa pinaka-core idea. Sinasabi dito, yung pagliliwanag, hindi siya passive. Aktibo siyang puwersa.
Oo, aktibo.
Tapos, may tatlong sangkap daw. Una, kaalaman. Pangalawa, madiskarteng pananaw. At pangatlo, yung pusong nag-aalab, yung matinding malasakit. May comparison pa nga sa Renaissance, ganun daw kalakas yung impact.
Oo, yun nga. At unahin natin yung kaalaman. Base sa nabasa ko dyan sa material mo, hindi ito yung simpleng information lang, yung facts. Kailangan daw ng ano, malalim na pag-unawa sa buong konteksto ng tao, yung social, cultural, pati psychological aspects. Dito raw pumapasok yung konsepto ng cartographic light.
Cartographic light, parang mapa.
Parang ganun nga. Halimbawa si William Carey, 'di ba, yung tinaguriang ama ng modernong misyon, hindi lang siya basta, alam mo yun, pumunta sa India.
Mhm. Ah, oo.
Inaral niyang mabuti yung wika, yung kultura, pati yung mga paniniwala doon. So yung kaalaman niyang yun parang naging mapa nga isang cartographic light na gumabay sa kanya para maging efektibo siya at para maiwasan yung mga ah, pagkakamali na dahil lang sa hindi pag-intindi.
Ah, gets ko. So, yung cartographic light parang paggawa ng detalyadong mapa, no? Para alam mo kung saan ka pupunta at ano yung mga dapat mong i-consider. Okay, ngayon, yung pangalawa, madiskarteng pananaw. Paano to naiiba?
Ito naman, um, yung kakayahan na makita hindi lang yung mga separate parts, kundi paano sila lahat nagkakaugnay-ugnay. Yun yung tinatawag na systems thinking.
Systems thinking, okay.
Parang pag tiningnan mo yung isang community, hindi mo lang titingnan yung problema sa basura, for example, ng hiwalay.
Mhm.
Titingnan mo rin yung connection niyan sa kabuhayan, sa edukasyon, sa health center, pati sa ugali ng mga tao.
So yung madiskarteng pananaw, ito yung pagpaplano na kinukonsider mo yung buong sistema para yung solusyon mo hindi lang panandalian o kaya naman magkaproblema sa ibang aspeto. Hindi lang siya reaksyon, kundi may disenyo talaga.
Naintindihan ko. Parang sa pamilya lang, no? Pag may issue yung isa, apektado lahat. Kailangang tingnan yung buong dynamics. Okay? At yung pangatlo, nasabi mo, parang makina sa likod ng lahat, yung pusong nag-aalab. Ito ba yung pinaka, ano, pinakaugat?
Oo, walang duda. Ito yung parang fuel, yung panggatong dun sa kaalaman at strategy. Ito yung malasakit, yung empathy, yung matinding paniniwala sa halaga ng bawat tao na nagtutulak sa'yo na kumilos kahit um, mahirap o parang walang pag-asa.
Ah.
Sabi nga sa source mo, ito yung dahilan kung bakit hindi ka basta napapagod o sumusuko. Kasi may malalim kang pinanghuhugutan. Kung wala itong puso, yung kaalaman at plano, baka hanggang papel lang.
Pero, teka, hindi ba mahirap panindigan yung pusong nag-aalab? Lalo na kung yung environment mismo parang ang bigat o puro negativity.
Oo, mahirap talaga. Pero dito na nga pumapasok yung sinasabi sa material mo na madalas nakaugat ito sa isang malalim na pananampalataya o paniniwala. Isang bagay na mas malaki kaysa sa sarili mo lang o sa mga problema.
Okay.
Ito yung nagbibigay ng parang hindi nauubos na enerhiya at direksyon. At dito na natin makikita yung, ah, yung mga konkretong resulta. Paano ba talaga nagkakaroon ng anyo itong pagliliwanag sa totoong buhay?
Oo nga, yun na. Tingnan natin yung mga effects. Binabanggit dito sa mga binigay mo yung community empowerment. Ito ba yung pagtulong sa mga komunidad na ano, tumayo sa sarili nilang mga paa?
Eksakto. Mula sa pagiging dependent, natutulungan silang magkaroon ng kakayahan gamit yung edukasyon, pangkabuhayan, kalusugan, para sila na mismo yung humubog ng future nila.
Ah, okay.
Kasama rin dyan yung cultural reformation. Ito yung pagbabago ng mga kwento, ng mga pananaw, pati kaugalian sa isang kultura para mas manaig yung katarungan at pag-unawa. Nabanggit din ang madalas nagiging sentro nito yung mga local institutions tulad ng simbahan na nagiging lugar ng pag-asa at pagbabago.
Tapos, meron pang konsepto ng ripple effect, tama ba? Na parang batong hinagis mo sa tubig, yung effect kumakalat.
Oo, yun yun. Yung pagbabago sa isang tao, hindi lang sa kanya natatapos, na ipapasa niya sa pamilya, sa mga kaibigan, sa buong komunidad.
Interesting.
At kasabay nito, nabubuo rin yung spiritual resilience, yung panloob na katatagan. Hindi lang ito tungkol sa pagiging matatag pag may problema like addiction or trauma, kasama rin dito yung paghahanap ng mas malalim na kahulugan at lakas para makabangon at para makatulong pa sa iba.
Ito yung pagbuo ng matibay na pundasyon sa loob para makayanan mo yung mga unos sa labas.
So kung ibubuod natin para sa'yo, itong pagliliwanag, hindi lang siya isa sa mga elements, siya yung kabuuan, yung pagsasama ng matalas na isip, kaalaman, mahusay na plano, yung madiskarteng pananaw, at yung maalab na puso, malasakit, para makagawa ng pagbabagong totoo at uh, tumatagal.
Tama!
Ito ay tungkol sa malinaw na pagtingin, malalim na pag-unawa at pagkilos na may purpose.
At siguro bilang panghuli, isang bagay na maiiwan nating pagnilayan galing sa mga source mo. Ang pagliliwanag, hindi lang ito isang magandang ideya o malayong pangarap. Sinasabi dito na ito'y isang realidad na pwedeng mangyari na yon. At parang hamon ito sa bawat isa sa atin.
Oo nga.
Kaya ang tanong para sa'yo na nakikinig, saan at paano mo kaya maaaring gamitin yung sarili mong kaalaman, diskarte at malasakit para maging tanglaw kahit sa maliit lang na paraan dyan sa iyong komunidad?
Magandang tanong yan. Maraming salamat sa pagsama mo sa paghimay na ito ng iyong mga material. Hanggang sa muli.